sa Mindanao. Gasigi gihapon ang uwan nga dala aning si Bagyong Tino dinha sa Cebu City. Unya na dugangan pagyud ang problema sa mga residente dinha kay nagpatuman og total blackout ang Visayan Electric. ang o na to, si Dale Israel gikan sa One News Cebu live bahin sa mga detalye. Dale, unsa man kunoy rason aning uh, total blackout nga sa Visayan Electric ug basig naa na sa ingon kung kanus-a ibalik ang kuryente. Dale, kadungog ka na ako? Dale? O, oh, dili ko kadungog ni Dale ron pero suwayan na itong usap Dale, kadungog na ka na ako ron? Okay nawala ang atong igsuon nga si Dale no so uh, try na tong balikan unya pero kanisa mga bay di malang sad sa Cebu City no grabe sad kaayo ang baha nga gidala aning bagyong Tino sa ubang parte sad sa Cebu province kay kusog mangud kaayo ang uwan so didto sa Danau City gamat-amat og saka ang baha sugod pa ganinang buntag unya ngadto sa liloan sa Cebu daghan ang literal nga nulubog sa baha ang ubang residente kinahangla ng mukatkat sa atop pero nanawagan sila og tabang kay hapit naman sa buabot sa ilang mga atop ang tubig. O grabe kaayo. Unya istoryahan nato ang Mindanao mga bay. kan sa Visayas mo kanaog ta mo ta didto sa Mindanao. Mi arang-arang na ang weather no o ang panahon didto sa Surigao del Norte. Mangayo ta og update bahin ani gikan kang Bril Montalvo. Bril Uh, unsa may update din ha gauwan pa ba or wala nagiguwan karon Yes, Chiki, suerte karong uh, adlawan no kaya wala nay ulan ug init na ang uh, panahon diri sa Surigao City sa Surigao del Norte o ganin Chiki natakaron diri mismo sa Port of uh, Surigao City kung diin aduna na sabab, biyahe diri pa Island uh, pero uh, giklaro sa pamunuan sa port uh, nga giabisuhan sila sa Philippine Coast Guard nga kuan lang uh, pa lang usa ang biyahe diri karong adlawa kansilado gihapon ang padulong sa Dinagat Island padulong sa Visayas sama sa Cebu City ingon man pa Maasin na Chiki oh. Onya Bril, unsa man sad ka grabe ang gihatod nga kadaot aning bagyong tino na abay mga casualties. Onya, dag grabe ba kaayo ang baha dinha? Chiki kabalo ka kaganihang pasado Las Dos ganihang kadlawon dihang uh, miundang ang kusog nga ulan na uh, o uh, kusog nga hangin na uh, diri sa Surigao uh, uh, City tungod ni iniin si Bagyong Tino apan kagabi, eh, grabe chiki ang uh, kakusog sa ulan og uh, uh, sa hangin diri Dagag mga punuan ang uh, natumba aduna sa ba punuan na uh, century uh, tree nga uh, natumba tungod sa kakusog sa hangin og uh, na uh, naigo kini nga duha ka mga sakyanan na na. dito ni natabo sa provincial capital diri sa Surigao City Oga, uh, wala may natala nga mga pagbaha diri sa Surigao City chiki og sumala ni uh, mayor uh, sa mayor diri sa Surigao City nga nahinabi nato kaganiha nga suwerte wala sila natala nga casualty or na missing or na anod tungod ni ining uh, bagyong uh, Tino kagahapon og walay usaba pagbaha diri sa Surigao City, Chiki. mayo kay ng balita, Abril. Unya unsa may mga pinakakinahanglan sa mga residente dinha nato? Kapulo ka Chiki, kaganihang alasay sa buntag, dihang may okay na ang uh, weather diri sa Surigao City. Isa-isa na po nga nanguli ang mga residente nga naas ah, sa evacuation center sa ilahang tagsa tagsa ka mga panimalay diri sa ah, Surigao City ug ah, nahataga na usab sila og ah, mga pauna ah, mga tabang sa mga sa food packs og ah, uban pa as ah, ang mga residenteng apektado sa maong ah, bagyo apan karon chiki padan gihapon ang assessment ah, sa lokal nga panggamhanan diri sa Surigao City alang na usab sa katong mga barangay nga hangtod karon walay kurente o wala sa ba, supply sa tubig tungod ni ining uh, hagupit ni bagyo nga tino kagahapong adlaw chiki Okay daghang kan salamat si mong update live gikan sa News 5 Mindanao ang atong kauban nga si Bril Montalvo Okay balika na to usab gatong si uh, Dale Israel gikan sa One News Cebu kay naputol man tagani na Dale kadungog na kanako ron Maingon to, Chiki. Uh, ka okay. na. Maingon to sa nimo, Ganina ba, ni ingon may gituman, ning gipatuman total blackout sa Kuan, Visayan Electric. Unsa mm -hmm. mang kuno'y rason nga nung gipatuman ni nila, unya, kanusaman mm -hmm. kuno mo balik ang kuryente. Mm -hmm. Ang gibuhat Chiki sa Visayan Electric uh, or VECO, nila sa Cebu City, ay lang gi-check uh, sa ang mga kondisyon sa mga poste, ang mga kondisyon sa mga transformer kay sa atong pagkaibaw adunay uh, mga nibuto na uh, dapit gyud sa amo gani dapit jud uh, sa among balay unya padung brand pa no out ni buto pato mga transformer so nagsugod ang brand out mga chiki mga alas 5 sa kadlawon sa tunga-tunga sa kusukuso sa hangin ang kusog nga hangin nagsugod mga alas 4 sa kadlawon ganani ka ganiha dayon nahuman padung mga alas 7 na sa buntag so pagsugod sa kusukuso sa hangin ni brand out sad niya karon ay lang check karon ang mga linya ang mga kawan kay danger, uh, dangerous kuno para sa mga uh, boat sa ilang mga consumer o sa ilang mga linemen kung uh, good out ang kaning mga linya una nila ipasiga balik kahuman sila assessment chiki Oh mao sad hinuon. Unya dil ganina ban chat man kang ingon ka nga ni ulan <coughs> na sad hmm. kayo ang ulan. Unya unsa may mga update diha sa mga area o mga lugar nga gibaha gihapon. Grabe gihapon kaayo. Oh, mau nak mau nak rancik ya uh, ni uwan apa balik ganina. bagulang uh, bago lang yun, ni uwan balik, kusog nya, Nagya po nang hangin, mo naka uh, karon nga nga kahimtang ning Baguio. ha. Oh, man sa bagyo, nagsigi gapon kusugang hangin kunya nagsi pero nagtaligsik na lang pero kusog gapon ang hangin wagi wadi undang antud karon bawag gapon ang uh, hitabo karon chiki so ang uh, nitabo uh, na ang mga nabahaan dito sa may uh, uh, konsulasyon sa Diluan sa Talisay City ang, uh, ang mga nabahaan sa Mandawi uh, konsulasyon konsolasyon Diluan Talisay nga ang uh, nakinahanglan gapon og rescue tungod kay natrap na sila sa ilang mga balay sa pagkakaron apil po sa Cebu City dire nga nay mga tao nga dili ka sa panimalay nila sulod sa ilahang uh, sa division, tungod kay nagbaha man ang gianan padung gawas chiki mm, yeah, basig na ay mga kinhanglanon ang atong mga igsuon dinha basig na kang manawagan dil para nila o ang gigikan uh, hay lang karon na chiki sa mga 32,000 ka mga evacuees sa mga evacuation centers sa nagkalain-lain nga mga uh, lungsod din Cebu. Nga, sa Cebu nya nagkinahin lang sila og basic nga tubig og pagkaon ang sa pagkakaron og kinahanglan nila ang uh, uh, kaning uh, mga sanina pod katong mga uga nga sanina sa katong uban nga mga nadabasa ang mga sanina nga, uh, at karon na, na 32,000 ni ka mga evacuees niya mo na ang kinahanglan nila uh, sa pagkakaroon nagpadana pud ang provincial government pero uh, kulang pa ni sa ilang kinahanglan chiki Sige, daghan kayong salamat. Di Dale Israel, gikan sa One News Cebu. Pag-amping mo din ha, Dale. Naapa ko yung sa kabalita para ninyo mga bay kanina hitabo sa Holo Sulu. Nagbanggaay ang duha kabarko. Nahitabo ang banggaanay sa passenger vessel samtang nakadaong ning mga barko sa Port of Holo kaganinang buntag. Giingon nga wala na kinimakontrol tungod kay kusog kayo ang balod nga gidala sa bagyong tino. Kapadayon ang investigasyon at mahibawaan kung doon na ba'y nasakitan o nasamaran sa insidente. Mga bay magkuyog na sa Taugma para sa mga balita sa Visayas ug sa Mindanao. Ako si Chiki Verhel.